Wag patolpo. Bago lang tayo muli nanonood sa programang nagpalaganap ng pagpatolpo, kasi di ako naaaliw na panoorin yung away pamilya na pinagpipistahan o ginagawang katatawanan. Ngayon ko lang nalaman na ganito nakalala ang kaganapan sa larangan ng pagpatolpo. Nawala na talaga ang pagpapahalaga sa pamilya. I'm sure na ang rason lang naman ng taong nagpapatolpo ay para mapahiya yung kabilang panig. Ginagawa nila ito para kunyari malaman ng nakakarami kung gaano kawalang kwenta yung kabilang panig at dapat yung nagpatolpo ang magiging bida, pero kadalasan nabubunyag ang kanya-kanyang baho. Sino ba naman ang ayaw ng relasyon na pang forever, pero sabi nga nila, walang forever. Nakikita mo naman na may mali na, o nagkalitsi-litsi na ang relasyon nyo. Nakikita nyo naman, nakikita naman, yun, syempre naramdaman nyo na rin yun. Sabi nga natin pag mawala ang init sa loob ng relasyon, huwag ipilit, magkanya-kanya ng landas. Dapat habang maaga pa hiwalayan na kaagad. Pero pinili mong manatili para ipaglaban ang relasyon, kaya pag di mo naayos o lumala pa ang sitwasyon, kasalanan mo yon. Ginusto mong maging martir eh, pangatawanan mo yon, huwag kang pa, sad girl, sad girl, tapos, ipapahiya mo yung pamilya, di lang kasi ang asawa mo o kabit ng asawa mo ang napapahiya. Pinapahiya mo pati yung sarili mo at naibubunyag lang lahat ng baho ng buong pamilya. Huwag hayaang gawing katatawanan o pagpistahan ang kahinaan ng inyong pamilya. Kaya, huwag patolpo.